So mga ka-auto, update ko lang kayo dito sa ating kotse Lancer Pizzapie. So, ito yung ating ginagawa dahil two years itong napa-stock. Binabaklas na rin natin yung kanyang brake. Ito, may dalawa lang man tornilyo dito. Yan, lilinisin na lang din natin kasi nabaklas na natin. Yung likod, nalinis ko na. Hindi ko na yata na videohan kasi medyo busy, ulan na nun. So ngayon, ito naman, may video na ako kung paano maglinis nito. Yung sa ating light is halos parehas lang naman paraan ng paglilinis nito. Ito, dalawa lang tornilyo dito, ito, tsaka do. Sa ating light is isa lang. Tapos iangat lang din naman to. So ito, lilinisin ko na to. Hindi ko na bibidyohan kasi may, may nauna na tayong video. So ina-update ko lang kayo sa ating ginagawa dito sa ating kotse Lancer Pizzapie. Ayan. So ito mga ka-auto, lilihan natin yung kanyang rotor disc kasi medyo magaspang tong part na to para magpantay lang. Medyo hindi naman yata tinatamaan ng brake pad natin, pero wala, linisin na rin natin. Maganda yung malinis. Ayan, nililinis ko lang to. Yung sliding pin boot pala nito, kakaiba dun sa ating light ace kasi buo siya ito. Yan. Buo, buong rubber, tapos nakasuksok to dito. Yan. Kaya kailangan natin bunutin. So lilinisin na rin natin yung loob. Makikita natin tuyot na rin talaga. So kailangan may grasa to para madulas. Ito yung sa ilalim. Yan. Wala yung isang taklob. Wala yung isa. Hanapin ko pa. So makapal pa naman yung ating brake pad. So hindi muna natin papalitan. Nakita natin yung tatak. May tatak pa yan. Bendix. So okay pa to. Lilinisin lang natin. Tsaka itong mga rubber na to. Tapos lalagyan natin ng grasa. So ito, lilihain ko lang to hanggang kuminis. So ito mga ka-auto, linis na ngayon natin. Lalagyan ko lang to ng grasa. Tapos kakabit na lang natin dito. At itong sliding pin, lalagyan din natin ng grasa itong kanyang shrimp. Yan. Pinaka-clip. Yan, lalagyan din natin para dumulas. So kakabit ko na lang.
So medyo mahirap lang ipasok tong ano to boot kasi saktuhan. So ang ginawa natin, yan, nilagyan natin ng grasa tapos tutulak natin doon sa loob hanggang sa sumagad doon at lumabas doon sa kabila. So yan, mahirap lang gawin talaga ng isang kamay. Gawin ko lang muna. Ingatan lang naman natin wag malagyan tong rotor disc saka yung brake pad ng grasa, yun lang. So ayan mga ka-auto, naikabit na natin yung kanyang brake pad at saka yung kanyang caliper. So nilagay lang natin yung tornilyo, nilagyan natin ng grasa. Ayan. So ayos na, hindi na to kapit. Ayan. Mas maganda yung laro ngayon nito. So ngayon kakabit ko na lang yung gulong. So ganun lang kadali maglinis ng ating front brake dito sa ating Lancer Pizzapie. Ayan. So kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga auto. Ayan. Salamat.